Geneva Cruz, isang iconic figure sa Philippine entertainment industry. Kilala sa kanyang boses, sa kanyang mga hit, at sa kanyang legacy, ang buhay ni Geneva bilang isang celebrity ay naging isang ipo-ipo. Ngunit ngayon, ang kwento ni Geneva ay humahantong sa ibang kabanata, habang nagbabahagi siya ng isang malalim na personal na kwento tungkol sa kanyang anak, si Heaven Arespacochaga. So, Heaven. He's not exactly the celebrity type, and honestly, that's totally fine with me. Sa isang kamakailang panayam, binuksan ni Geneva ang tungkol sa kanyang anak, si Heaven Arespacochaga, at ang kanyang desisyon na umiwas sa limelight. Ang langit, sa kabila ng pagkakaroon ng mga gene ng isang kilalang ina, ay nilinaw na ang mundo ng showbiz ay hindi para sa kanya. Si Heaven ay palaging tahimik na bata. Hindi siya ang naghahanap ng atensyon, at sa tuwing nag-uusap kami tungkol sa kung ano ang gusto niyang gawin kapag lumaki siya, napakaspesipiko niya, ayaw niyang maging isang celebrity, nirerespeto ko yan. Lagi kong sinasabi sa kanya, gawin mo kung ano ang nagpapasaya sa'yo. Alam niya kung ano ang gusto niya, at gusto ko na hindi siya pinipilit ng mga inaasahan. Sa kabila ng pagiging bahagi ng isang pamilya na may malakas na background sa entertainment, ang desisyon ni Heaven na iwasan ang spotlight ay ganap na sinusuportahan ng Geneva. Bagamat marami ang maaaring umasa na ang anak ng isang bituin ay susunod sa yapak ng kanilang mga magulang, ang langit ay may iba't ibang mga pangarap. Sa tingin ko, maraming pressure ang mga batang lumalaki sa industriyang ito, at talagang mahalaga na hayaan silang pumili ng sarili nilang landas. Mabuting bata si Heaven. Grounded siya, nakatutok siya sa kanyang pag-aaral, at iyon lang ang mahihiling ko. Ang pananaw ng Geneva ay isang hininga ng sariwang hangin sa isang mundo kung saan ang mga inaasahan sa mga anak ng mga celebrity ay maaaring maging napakalaki. Ang desisyon ng langit ay nagpapaalala sa ating lahat na ang katanyagan ay hindi lahat, at ang tunay na kaligayahan ay nagmumula sa pagsunod sa sarili mong puso. Bilang isang ina, patuloy na sinusuportahan ni Geneva si Heaven sa anumang landas na pipiliin niya, kung ito man ay hindi napapansin o naghahanap ng karera sa labas ng entertainment. Para sa Geneva, lahat ito ay tungkol sa pagmamahal, pag-unawa, at paggalang sa mga pagpipilian ng kanyang anak. Gusto ko lang na siya ang pinakamagandang bersyon ng kanyang sarili. Kung iyan ay nangangahulugan ng pamumuhay ng isang mas tahimik na buhay, gayon din. Ang kwento ni Geneva Cruz ay nagpapaalala sa atin ng kahalagahan ng walang kondisyong pag-ibig at ang kalayaang ituloy ang ating mga pangarap, gaano man ito kaiba sa mga nakapaligid sa atin. Maaaring ayaw ni Heaven na maging isang celebrity, ngunit mayroon siyang mas mahalaga, isang ina na sumusuporta sa kanya kahit anong mangyari. Salamat sa pagtutok, guys! Kung nagustuhan mo ang video na ito, siguraduhin mag-like, magbahagi, at mag-subscribe para sa higit pang mga update sa celebrity at mga nakakapanabik na kwento. Abangan kita sa susunod.